Dikis. Oh, maganda to. Magkano yung ganito mo, kuya? Ganda, original. Original na BBG. 500 lang, guys. Ito Swatch. Mga old school. Gumagana siya, oh. Ito, kuya, Swatch. Magkano? Hanggang 800. Ayan mo, guys, kung mapasyal kayo rito, mura kay kuya, oh. Swatch, oh. Original yan. Yung Baby G niya, 500. Dami niyang Baby G, oh. Mga original to. Magkano yung brand new? Para sa mga hindi masiselan.
Sila pala. AJ! Huwag ka naman!
Lahat ng mga binibili.
Coloring book, ma'am. Avocado.
Vendors Party List, ang party list ng Maninindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso.
Ay, mais kayo, mais nyo na, isang balot na lang.
Ito na guys, malapit na kami. Pero mukhang wala pang latag ata. Ito na lang oh. Magkano yung mga cellphone nyo, te? Magkano?
Depende po. May iba.
Sa Oppo, mga Vivo, Oppo, pare-parehas ba yan? O, depende sa gig. Depende sa gig, no? Ano pangalan mo, te? Dito to sa ano, sa Commonwealth Market. Bali, kahilera ng latagan.
Kulay eh.
Sige, te. Ayan. Igis. Oh, maganda to.
Magkano yung ganito mo kuya? Ganda, original. Original na BBG. 500 lang guys. Ito Swatch. Mga old school. Gumagana siya oh. Ito kuya, Swatch. Magkano? Hanggang 800. Ayan mo guys, kung mapasyal kayo rito, mura kay kuya oh. Swatch oh. Original yan. Yung baby G niya, 500. Dami niyang baby G oh. Mga original to. Magkano yung brand new? Para sa mga hindi masiselan.
Ay, pinapakita.
Ito yung nakaraan, may nagbebenta ng ano, Gshock na ayun oh, doon pa rin.
Ito yung original na naubos na yung battery, kuya. Nung nakaraan parang nakita ko to, gumagana pa.
Magkano naman
Ah, gumagana pa rin. Kaya mahina na, no? Magkano nga to ulit?
800.
Ito mga kuya, oh, 800 na lang, oh. Original to eh. Na Gshock. Kaya rare na yung ganitong mga style na ano, na Gshock. Malalaman mo naman kung original. Oh. Flat dito, oh. Tapos yung screw niya. Yung nabili natin nakaraan.
Camera lang sira. Harap ko ba?
So, yung kalimitan. So, original din siya, kaso walang battery. Ito kay kuya. 100 lang yung mga relo niya dito. Ayan guys, mga 100 lang yung binili ko. Mga relo niya. Magkano sa mga relo mo, kuya? 100.
100 isa.
Ayan, oh, mga kuya, 100 lang yung mga relo dito. Michael Kors. Baby G. Yung original mga Gshock.
Guys.
Putang ina yung ano na yun eh, ano din eh, magulang sa magulang. Dati may matik ka naman ah.
Alin ba? Oo. Dito tayo nakabili nung nakaraan. Ito ba yung nakaraan?
Para dayuin tayo ng mga ano, customer.
Hallelujah.
Mura na yun par.
Puro as is to, kuya. Oo, mga wala. Ito mabigat pa to.
Ano, may mic pa. Ano,
600, ay 500, 500. Ilan dito? Ano, pre?
magkano dito nyo, te?
Grabe naman, ilang gram.
Te, magkano ganito, te? Gumagana ba yan?
Lugi ako sa 500.
O, as is.
Lugi ako sa 500. Kasi ano, pwede yan siguro mga 7. Pero 500 hindi kaya. Wala tubo.
Dali, ilalagay ko lang doon kasi mabigat.
Camera ba to, te? To? O, ano? Ah, webcam. Webcam? Dash cam. Yung nakaraan, may sapatos, so wala yung mga reklamo. Kaya ba rito 700K, ah?
Basta kukunin mo, walang problema. Pero pagtatawad, wag muna.
Ah?
Basta
Maano yan, kahit doble mo
700.
kukunin, basta kukunin.
sa tubig yan.
Walang tawad, walang problema. Para ba kaya mo dag? Bugtong dag.
Kinis pa yan.
Okay guys, kunin natin.
Hindi ikaw na eh. Para makalalay tayo. Dagdag na 500.
Ano pa? Mapa-flash. Okay pa yan? Ganda yan ah. 360 ba yan ya?
Kano ba budget?
360?
Kano ba budget?
Meron ko ganyan, di ko kinuha eh.
Pwede din lagay sa motor yan. Pwede din lagay sa motor.
Hindi yata.
Walang pagkakapitan eh, no? Magkano kinuha, pre?
700.
Tangina mo, hindi mo muna pinatesting sa akin eh.
Ha?
Hindi mo muna pinatesting sa akin.
Yan, hindi marunong mag-test.
Eh, wala ka namang ano, binitawan mo. Hindi mo naman, wala kang sinabi sa akin, wala kang inano.
Par modem, kuha ka.
Baka sabihin mo naman, ginagamit.
Modem.
Hindi ka nanghiram sa akin ng battery. May battery ako din, mayroon ako ganun.
Kaya tanong kita kanina kung may battery ka.
Magkano ko nabenta sa kanya?
7.
Aba.
Hindi, yung ganun ko sa kanya.
Ano ba ito?
Alam mo magkano binayaran?
Gano'n? 5?
Kaya mo na. Sunod ka na lang.
Malabo.
Eh, yan, battery lang yan.
Sabay mo na yun, oh. Gshock din, oh.
Wait lang. Ito.
Yan, Gshock din yan.
Hindi ko. Parang ngayon ko lang ito nakita na Gshock na to.
Oo, bago lang yan. Modelo yan.
Ibang klase.
Bayaran mo 1,000, pwede na yan.
Wait lang ha. Wala.
Abot. Okay na. Ano ba budget? Kano ba? Kano budget? Wala. Wala pa eh. Baka nasa pictorial pa yun eh. Ay, nalabanan ko na yung 6 Lisa.
Yan yung Max, hinanap ko Max, oh, na bahay.
Meron akong ganyan sa bahay.
Pang ano siya? Para pwede mabasa.
Ganyan? Mahal yan. Lalim ng ano yung branded.
Meron ako nun sa
Meron nga ako ganyan kaso ako sa double deck.
Dito boss, magkano?
400 yan ba? Bracelet, ano na lang kukunin mo? Bracelet na lang. Maya, bibili ako bracelet yan pag ako tinoyo-toyo. Mataas na yan.
Maganda siya eh, original siya eh. Kaso yung kabitan eh, baka hindi na baka magka-problema na eh.
Hindi, ayan o, linis-linis eh. Malinis yan. Pin lang ang lalagay mo dyan.
Dito sigurado eh.
Oh, yan. Gumagana na yan. Ayaw mo pa.
Original to eh. Saan na ba yun?
Tino yan, boss. Walang sira yan.
Yung project naman yun.
Gaan kasi nito eh.
Babayaran, 800 lang.
Maganda yan eh.
Babaw. Kailangan mga 1-2.
Ano, hindi.
Ito na.
Malalaman mo naman pag original.
Si Kuya, ito bubuksan niya para ano.
Ayan, naka-post yan ng 2.5. Baka hindi.
Ano to? Yung anong ganito, rare to eh.
Oh, rare nga yan.
Rare yung ganitong ano. Kaso nga kasi na ano lang, mas malaki to pero mas mabigat yan.
6,900 yan. Nagba-vlog din ako eh. Jegon Tibag. Oh, nagba-vlog din ako.
Ako Kuya Don TV.
Oh.
Ano ba?
Basta mga stainless yung mga ano, body niya, ay yung mga ano niya, makina niya.
Okay, sige, sige.
Kaya babayad na ba ako?
Yeah.
<laughs>
Eh, walang problema pag nagbabayad.
Anong pangalan mo, Kuya? Para pag ano?
Samira.
Kuya, anong pangalan mo?
Samira.
Jegon Tibag, Jegon Di.
<laughs> Jegon Tibag yung ano ko, yung vlog ko din.
Ah, ayun. Vlogger din pala si Kuya.
Punta lang dito sa manloloko nang di ka maloko.
Ayan mga kuya, yung mga Gshock na nakuha natin. Itong rare na to. G2300. Saka DW 6900. Ayan. Ayan nyo naman, gumagana pa siya. May battery. Ito rare na rin to. So, sana pag nabenta natin to, kumita tayo kahit konti. Yun lang mga kuya.